Ayan, brake pad ng Yamaha R three. Alright, so kung napapansin nyo, may guhit yan. Uh, so tagdadalawa bawat piraso. So alam nyo yung purpose niyan. Purpose niyan is dyan dadaan yung mga alikabok at dumi para mahulog. Di siya magstay. Kasi dyan tatagal ang ating mga rotor disc. Kung nag-stay yung mga dumi is gagasgasin lang ang ating rotor disc. Alright. Ayan, brake pad ng Yamaha R three. Alright, so kung napapansin nyo, may guhit yan. Uh, so tagdadalawa bawat piraso. So alam nyo yung purpose niyan. Purpose niyan is dyan dadaan yung mga alikabok at dumi para mahulog. Di siya magstay. Kasi dyan tatagal ang ating mga rotor disc. Kung nag-stay yung mga dumi is gagasgasin lang ang ating rotor disc. Alright.